Hey guys, napakalaki ng potensyal ng iPhone sixteen Pro Max para maging best gaming smartphone. Dahil si iOS lang guys ang makakapag-offer ng mga P C games at mga ilang console games na wala nga sa mga Android ng mga smartphone ngayon, even sa mga high-end pa. Just imagine Resident Evil four sa may console lang yan available, saka sa mga P C. Pero eto siya ngayon sa may iPhone sixteen Pro Max. Dito ko siya nilalaro ngayon. Around thirty F P S lang guys yung gameplay ko dito at para naka-low graphics lang siya or medium lang. Pero still napakaganda ng performance ng iPhone sixteen Pro Max dito. At supported pa siya ng P S five controller. Kaya nga dyan talaga magandang laruin ang Resident Evil four. Sa kalilinawin ko lang guys, yan yung latest remake ng Resident Evil. Iba pa guys yung Resident Evil four nung panahon ng P S three at P S two. Hindi maganda ang graphics nun. Ito pa isang magandang game sa nilalaro ko sa may P S four nung panahon ng lockdown. Kung familiar kayo guys sa may laro na yan, available na yan sa may PlayStation. At meron na nga rin siya sa may P C. At ngayon nga guys, actually last year pa nga, available na rin siya sa mga iOS na mga device, saka sa iPad. Tinapos ko na ang laro na yan guys sa may P S four nung panahon ng lockdown at gusto-gusto ko talaga laruin ang games na yan. At gusto ko lang makita yung performance nito ngayon dito guys. At isa lang ang masasabi ko, napakalaki guys ng potential ng mga iPhone na mga device para maging pinakamagandang sulit na gaming phone ngayon. Dahil ito yung mga klase ng games na talaga masusulit natin ng full capacity na napakalalakas ng mga processor ng mga bagong smartphone ngayon. Dahil just imagine guys, kung kaya pala natin makapaglaro ng ganitong katataas na mga graphics sa smartphone natin, how much more pa guys yung mga panahon ng P S three at P S four. Imagine niyo guys, kung malalaro nyo yan ngayon sa may iPhone nyo. Matinding optimization ang kailangan dito para malalaro natin yan sa may iPhone or sa mga Android na mga smartphone. Ang kaso iniisip ko pa lang, mukhang napakalabo na, lalo sa mga Android na mga smartphone ngayon. Just imagine napakaraming mga smartphone na lumalabas taon-taon at iba-iba pa mga Android version. Tapos iba-iba rin guys sa mga processor nila. At lahat ng mga yon is i-optimize mo siya sa isang games lang. At I think medyo mahirap gawin yon. At doon na nga papasok guys kung bakit sa iPhone lang ang makakapag-offer ng mga high quality games na galing sa mga P C at gaming console. Dahil unang-una year lang sila maglabas sa mga bagong smartphone nga. Tapos madalas isang processor lang ginagamit nila sa buong lineup ng mga smartphone nila. Like itong iPhone sixteen Pro Max, mula iPhone sixteen hanggang sixteen Pro Max, is same processor lang sila.
Medyo malakas syempre yung Pro Max. Kaya mas madali siyang ma-optimize at mas mabilis din dahil isang processor nga lang yung gamit nila every year. Compare mo example kay Poco. Poco F six Pro, Poco F five, magkaiba agad ang processor. Bukod pa sila Poco X six Pro at Poco X six, may iba ulit guys ang processor. Tapos ganun din sa mga ibang smartphone brands, iba-iba rin ang mga processor. Compare mo nga sa iPhone, na isang processor lang ang gamit nila sa buong lineup, tapos sa apat lang every year. Kaya kahit halos magkasing lakas lang guys ang AnTuTu score ng iPhone sixteen Pro Max at Galaxy S twenty-four Ultra, eh iba pa rin guys ang optimization ng iPhone dito compare nga sa mga Android. Dahil ano sense case ng papalakas sa papalakas sa mga processor natin, kung still Mobile Legends pa rin naman ang nilalaro natin. Ultra graphics pa rin siya, tapos naka-high na frame rate nga lang. Hindi pa rin naman siya fully optimized, pero grabe pa rin ang performance dito. Napaka-smooth niya, tapos napakaganda pa ng sounds, buong buo ang tunog niya.
You messed with the wrong monkey. I'm everywhere!
Sa Warzone Mobile naman, ito yung sample performance ng iPhone sixteen Pro Max. Naka-Wi-Fi yan guys, at connected din ng P S five na controller. Around thirty F P S lang guys ang gameplay ko dito. At sagad syempre yung kanyang settings dyan. Naka-peak graphics yan guys.
Placing Claymore!
I think maghintay muna tayo ng ilang buwan or weeks lang siguro para mas maging optimized pa yan. Pero stable naman siya sa may ganyang frame rate guys. Saka after lang ng five minutes na game natin, inabot lang siya ng around thirty-six to thirty-seven yung temperature niya. Isa pang game guys para makita natin kung sobra ba mag-iinit si sixteen Pro Max. Saka pala galing din syempre yung P C game, saka console game yan si Warzone Mobile. At mas una pa siyang na-optimize sa mga iPhone kaysa sa mga Android nung unang labas niya. Saka sa pagkakaalala ko guys, parang kulang one year pa lang simula nung nilabas yung Warzone Mobile. Pero still hindi pa rin siya optimized sa napakaraming mga smartphone ngayon, lalo nga sa mga Android. At lalong lalo sa mga MediaTek.
Dahil sa mga Snapdragon na processor lang siya halos supported na masusulit natin yung performance. Tapos sa mga high-end pa. At after pa nga ng isang game dito, isinabot lang siya ng around thirty-nine to forty degrees Celsius yung temperature niya. Hindi siya sobrang uminit. At nakakagulat naman guys dito sa may iPhone fifteen Pro Max sa parehong sagad na graphics niya. Kung galing kayo sa may fifteen Pro Max at paglalaro kayo sa may bagong sixteen Pro Max, eh maninibago kayo guys. Dahil naka sixty F P S guys ang gameplay ng mas luma compare sa mas bago. Dahil nga syempre na-optimize na siya dito sa may lumang model. Ang malaking difference sila dito guys, after nga ng isang game, is sobrang uminit itong si iPhone fifteen Pro Max. Umabot siya agad ng forty-three degrees Celsius sa may temperature. Di ko lang alam kung bakit ganyan. Dahil nga siguro na napaka-smooth niya. Pero malalaman natin yan pagka naging sixty F P S na rin si iPhone sixteen Pro Max. At yung still, hindi pa rin siya sobrang iinit. Ang laki talaga guys ng potential ni iPhone para maging best gaming smartphone para sa akin. You just imagine what if lahat ng Call of Duty na games, isilagay lahat sa may Android, tsaka dito sa may iPhone nga. Sigurado masusulit natin ang malalakas na processor ng mga smartphone ngayon, lalong-lalo nga dito sa may iPhone. Ang laki talaga guys ng potential ni iPhone para maging best gaming smartphone para sa akin kung itutuloy nila yung mga ganyang setup. Kung maglalagay pa sila ng mga high na games na talagang kailangan ng malalakas na processor. Dahil kahit papaano guys, masusulit mo yung full potential ng smartphone mo compare sa may Android. Na halos puro pang mobile games lang yung mga laro dyan sa may Android. Walang ganitong klase ng games. Saka kung gaming na din naman guys ang habol nyo para makapaglaro kayo ng mas magagandang games, bakit di na lang tayo mag Steam Deck? Ito guys talaga ang pinaka the best na marirecommend ko sa mga gamer dyan. Pero syempre ibang usapan to. And for another video na yan guys. Thanks for watching!